Ay, oo sila.
Sila ba yan, yung pumarada?
Ayan, nag-iinit na naman si Fernando. <laughs>
Walang sinabi.
Sana may dalang tento.
Baka magbukas ang ano yan. Pamilya lang ba yan?
Oo, sila lang.
Ito yung kukuha ko ng galing.
To, tagal nyo ha. Wala talaga pag wala sila Tito Boy, no?
Wala eh.
Wala. Hindi na makaano yun.
Sunog.
Ito, tingnan mo.
Yan.
Kuha pa yung lapida eh. <laughs>
Ah, init. Yo, may chibog na. May dumating. May dumating na kaanak, kapamilya. May chibog na. Hindi na kami naghanda ng chibog.
Rain, rain.
Pwede pa yung mga kapitbahay.
Okay, ito, ito, dali.
Ay, si LB pala to eh.